Ayan mga kayapak, ito pauwi na sana tayo kaso ayan oh, nagbabakla sila ng gulong. Ayan, good morning mga kayapak. Andito tayo ngayon sa tplex. Ayan oh. Papunta tayo ngayon mga kayapak sa Baguio. Baguio naman mga kayapak, kakatapos lang natin kahapon sa Cauayan, Isabela. Ngayon naman Baguio. Ayan. Doon ang papuntang Baguio mga kayapak. Rosario na to dito. Rosario. Ayan o. Dalawang truck tayo mga kayapak ito. Papuntang Baguio. Kaya mga kayapak. Ayan o. Oh. Oh. Oh.
Oh my God! Wow!
Waki-waki yung isa. Tingnan natin yung mga kayapak yung isa. Tingnan natin, tingnan natin. Oh.
Bahala ka sa buhay mo.
<laughs> Wow, siya. Ayun mga kayapak. Sa linggo na tayo wala pang ligo.
Pwede na!
Kasi puro tayo biyahe ngayon kasi malakas ang gamit ngayon. Ginagawa lang na tinapay.
Paano masabi?
Kaya yun, wala na tayong ligo mga kayapak. Isang linggo na. Kaya ilang muna mga kayapak.
1 hour later.
Ayan mga kayapak, andito na ulit tayo sa Pogo. Ayan yung kainan natin mga kayapak, ayan o. Ayan. Kain muna tayo mga kayapak bago umakyat doon sa Baguio. Ayan, kain muna tayo. Dito tayo ngayon sa Pogo. Ayun na pala si Lolo. Ang bilis ah. Ayan mga kayapak, ang mga ulam mo. Halagang 75, only rice na. Solid mga kayapak, busog na busog na. Ayan si Lolo, ayan o. Lolo Johnny, ayan mga ulam. Tapos, ito yung kaldero mga kayapak, yung kanin. Ayan, ikaw na lang kusang sasandok mga kayapak, nasa mesa na yung kanin. Ayan.
1 minute, 37 seconds later.
Ayan mga kayapak, ito paakyat na tayo ng Baguio mga kayapak. Ayan. Warm up pa lang mga kayapak, warm up. Hindi pa to tunay na akyat. Ayan o. Paakyat ng Baguio.
Yan mga kayapak oh. Ahon mga kayapak. Akyat papuntang Baguio. Yan mga kayapak oh. Laki ng rayos oh. Yan. Paakyat ng Baguio tayo mga kayapak. Yan oh. Laki ng rayos. Dito pa lang sa baba mga kayapak, medyo nararamdaman na natin yung lamig. Malamig-lamig na. Ayan na mga kayapak, ahon na mga kayapak. Ahon na tayo. Kasama natin oh. Bilis lang oh, parang wala lang bundok. Huh? Ha? Okay. Gapang. Ha? Ahon na tayo, paahon. Yan, mataas-taas to dito mga kayapak. Oh. Okay. Ahon. Ha. Ahon, ahon. Yan na mga kayapak, ang taas na oh. Mataas na ang ahon. Eh, gapang. Eh, gapang. Kaya mo yan. Ayan oh. Mataas na mga kayapak. Gapang na yung ating unit. Pero kaya yan, alalay lang. Oh.
Ayan truck oh, sira. Matagal na yan dyan, di pa nagagawa. Ang ganda ng view mga kayapak oh. Oh. Ganda ng view sa Baguio. Ahon. Pasalubong center. Yan mga kayapak, palusong naman. Palusong naman tayo mga kayapak. Ayan, lusong-lusong. Ito ang daanan dito mga kayapak papuntang Baguio City, Baguio City. Oh. Uwi! Lusong! Yan, ito naman mga kayapak, ahon. Ah, gapang oh, 10-wheeler oh. Gapang din ang 10-wheeler. Ah, na-under counter kayo ha. Eh, mahulog ka dyan sa kanal. Eh. Bagal. Yan, lusong, lusong mga kayapak uli. Lusong. Kasi ito ang daanan ng Baguio. Daanan ng Baguio City.
Grabe na, pinapasukan tayo nito. Pinapausukan tayo. Yeah, gapang. Yan. Ana. Palusong na tayo mga kayapak. Mga gulay. Tara, mga bilihan ng gulay. Yan mga kayapak, bilihan ng gulay, bandang kaliwa. Ayun yung tulay oh. Kita na natin tulay. Tunnel, tunnel, tunnel. Tunnel, tunnel, tunnel. Yan ang tulay. Ang tulay, ang tulay. Ang tulay, ang tulay, ang tulay. Ah, mga kayapak. Malamig-lamig na rito. Paakyat na to ng Baguio City mga kayapak. Pagkatawid ang tulay mga kayapak, malapit-lapit na yung Baguio City. Landslide oh.
Ayan na, ang mahabang ahon mga kayapak dito. Ito na yung mahabang ahon. Mahabang ahon. Oh, gapang. Yan, taas yan mga kayapak oh. Oh, gapang. Ito na mga kayapak talaga yung pinakamataas na ahonin dito sa Baguio. Nalas papuntang bayan. Ah, gapang, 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 bird. Yan. Gapang. Gapang, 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 gapang. Kaya yan. Tiwala lang. Wow, big bike. Bawas. Di kaya mga kayapak. Luger tayo, luger. Change gear. Ha? Habang ahon to mga kayapak. Ah, gapang. Grabing bundok to na inahon. Ahon, birds.
Oh, taas mga kayapak. Mataas na mahaba ang ahonin. Tarararan. Eh. Bali wala lang sa bus yung ahonin ah. Yan. Yan na mga kayapak, ang Baguio City. Na. Oh, gumuho. Oh, sayang mga paninda. Yan mga kayapak, andito na tayo sa Baguio. Baguio, Baguio na tayo mga kayapak. Ayan oh. Papunta tayo ngayon sa SM Baguio. Baguio, Baguio na. Ayan, Puregold oh. May Puregold dito Baguio. Baguio City! Welcome Baguio City City. Ang sarap ng pakiramdam dito, ang lamig. Ang lamig mga kayapak dito, ang lamig.
Andito na tayo sa Baguio City. Baguio City. Malapit na tayo mga kayapak. Kaya naisip mo yung Ferris wheel. Ayan ang SM, may Ferris wheel mga kayapak. Kaso iikot pa tayo. Ikot tayo, ikot. Ayun si Sarge. Sarge, morning. Ang enforcer dito sa Baguio ay mga pulis mga kayapak. Yan, ikot tayo. Ikot lang muna. Yan, Baguio na city na tayo. Nasa Baguio na, nasa city pa. <clears throat> Yan ang SM mga kayapak oh. Yan, nasa kanan yung SM ng Baguio. Dito na yung terminal ng mga bus mga kayapak, ayan oh. Solid Norte. Solid North. Nice. Nice. Into the back. Ayan mga kayapak, andito na tayo sa SM Baguio, ayan oh. Nasa SM Baguio na tayo mga kayapak, ayan oh. Ayan ang SM. SM Baguio mga kayapak, andito na tayo. Ayan oh. Ayan. Tabi kay mainit. <laughs> Oh.
1 hour later.
Ayan mga kayapak, ito pauwi na sana tayo kaso ayan oh, nagbabakla sila ng gulong.
Ayan, oh. Flat. <laughs> Flat ang gulong. Ayan. Oh. Ang lakas. May tornilyo daw kasi siyang nakita, tinanggal niya. <laughs> Kaya ayan, nangyari. Sumingaw. <laughs> Yan. Tinanggal kasi yung tinga, kaya ayan, sumingaw. Dito na tayo mga kayapak sa Urdaneta, Pangasinan. Ayan o. Urdaneta, Pangasinan na tayo mga kayapak. Ayun yung tulay na expressway mga kayapak, ayun. Ayun. Ayan o. Wow.